So, go guys, punta tayo sa Bodega ni Ninong. Yan guys ha. Isang magandang hapon sa atin lahat dito sa Taytay. So, dito kami ngayon guys sa Taytay Public Market. So, magbablog kami ang buong team, ang solid team vlogger of Buraotan. So, dito tayo. Dami talaga customer dito guys, oh. Yan oh, Bodega ni Ninong. Oh, yan dito yung store nila guys, oh. Yan dito natin makikita yung mga iba't ibang klaseng mga bundle ng mga cellphone guys, iba-ibang unit. So dito tayo. Tingnan natin to.
Ano mo lang yan?
Ano vlog? Dito tayo. Tingnan natin kung anong mga ano dito. Anong unit?
S25. Ito yung bagong unit ngayon.
S25?
Ilang gig siya?
Oo.
What?
Ganon rin yung mga ano yan ha.
Yes, ganun pa rin yung previous natin.
Tapos AMOLED na siya.
Yes, AMOLED. Naka IP54 na siya.
Yun. Tapos yan nagkakahalaga ng magkaano naman yan.
Naka NFC. Yes, sa halagang 6999.
699, 128 gig siya. Ito, AMOLED siya.
Ito yung bestseller namin ngayon.
Ito yung bestseller niya.
Yes, yan yung bestseller na hinahanap ng mga tao.
Kita mo, Tony.
O ito ha, ito daw yung mga bestseller ngayon ha. Ilalagay natin dito.
Oh, S25.
6,409. Ay, ito bakit nandito ito?
Ito yung siya, 5,999.
Ah, ito, i- i- iba, iba, ah, iba na yon. Ito talaga yung price niya.
Oh, yes. Nagbago, nagbaba na siya na presyo.
Ayan ha, pasensya na ha.
Ah, yan yung
Naging 5,999 na
Medyo
5,999 na lang ngayon.
lang.
maraming tao.
May bumblebee din tayo dyan.
Ito naman meron kayo rito, Spark.
Bumblebee.
Ang Tecno.
Ito raw ha, ito.
Yan, pang gaming. Ito yung bagong labas ng Tecno natin ngayon.
Tecno.
Pang gaming, pang gaming po yan.
Ito po siya ha.
Yes, pang gaming po. Sa nag, oh, nagi-games dyan.
Tecno.
Ito yung bestseller din natin.
Spark 30.
Spark 30. Yes, na pang gaming.
Panty 9.
Yes, talagang 7199 na lang.
Tapos ilang gig siya?
256 na.
Nako, ang ano nito, 256.
Bigay ko makuha ni Pinay sa.
Spark Okay. Ano, ah, ma'am, pasensya na ha.
Ma'am.
Okay lang ha. Ma'am, Merry Christmas po ha. Oo, ko rin ba? Mataas ito.
Oh, yes, 9499 na lang.
256.
256. Naka 70 charger.
Charger ha. Oo, 70 watts na siya. Pero ano siya? Ah, tawag nito, fast charger.
Yes, fast charger na.
Okay, ma'am. Ano pa ma'am yung
Fast charge.
Mga latest. Ito rin yung 256 natin na Spark 30C na Bumble.
Oh,
Naka-IP na rin.
Spark 30C.
256 ano?
Yes, 25 256 fast charger na yun.
Ba't mas mura pa siya, no? 256 ano?
Yes, 256 na yan,
256, no?
Oo, napakamura.
napakamura.
5,000 lang.
Talagang 5499 na lang yan.
5,499.
Spark siya, no? Ito pwede na ito sa mga mag-vlog, ano?
Naka-promo. Yes, sa mobile vlog.
Oo.
Lalong-lalo na ito.
Pwede. Ganda, no? 256 na.
Oo, murang-mura po ito.
Mura na yan, no?
Yan, no?
5,4.
Tapos ang kagandahan nito, may mga freebies pa. Mayroon pang mystery gadget ito.
Yes naman, meron na meron.
Yun, okay yan.
Ma'am, pangalan mo ma'am, sino?
Mikay po.
Si Ma'am Mikay.
Oh, hindi yan si Ate, hindi yan si Ate Faila. ha? Meron pa diyan. Ate Faila, kumusta na?
Yes, ito. Ito naman, talagang, ano, dati siyang 3499.
Ah, sige.
Mo, ayan,
Itaas-taas po ng kaunti.
Redmi A3.
3499, Redmi A3.
Oh, Redmi A3.
Makukuha mo siya na 3299 na lang.
Oh.
Pag i-bundle naman natin to is halagang 63 na lang.
3299. 63.
6'3", hindi na.
500 kung tutusin ang babawas, no?
Yes.
Oo, ang laki.
Malaki yung na-discount mo pag dalawa ko kunin.
Opo.
May freebies pa to kahit bundle.
Oh.
Ayun, oh.
Oh.
May freebies pa yan na dalawa. Hindi ka mag hindi ka magsisisi sa dalawang phone mo.
Hmm.
Sige pa, ma'am, yung iba dyan, ha?
Malaki na discount. Ito naman yung ating A50C din na bundle.
Yun.
Ito yung 5.3 natin ng mga latest na phone.
40 siya.
Yes, 4G na yan.
4G. Dalawa po yun?
Yes, dalawa na yan, 5.3.
5-3.
5'3".
Oh.
Yes, pwede na siya pang school, pang
Ilang gig siya?
5-3 lang, oh. Dalawang piraso na, guys, oh.
30.
32.
Oh, A50C.
Yes, pero latest na siya. Pang gaming.
Itel.
Talagang 4599 na lang.
Hmm, 128 gig na rin yun.
Pwede mo siya makuha sa 45.
4-5.
Ito.
Hmm, ah.
Pag
May discount.
May free pa
akong kumuha,
May discount yan. Huwag ka
ayan ang gusto
Ayun, oh, yan, oh.
mag-alala. May discount
ko.
Okay.
yung saktong budget na.
Saan yung pang-school dyan? Saan yung pwedeng pang-school?
Eto, itong dalawa.
Ito.
Oh yes, mga latest.
Pwede ba gamitin ito sa lab 1 sa school?
Yun lang.
Ah, ah, hindi nga. Kasi pinipili.
Na, napag-isip, sir.
Pwede, pwede.
Ah, pwede ha?
Pwede, pwede.
Ha?
Nasa inyo naman yun.
Ayo, ayun si ate na.
Nasa inyo.
Merry Christmas.
Mas, Nino.
Oh, Merry Christmas, Ninong.
Ninong, sabay-sabay tayo. Ninong, Merry
Ninong.
Nino.
Christmas!
Christmas! Oh, yun.
I-MDS mo na yan.
Yan, 6,899.
899 na lang.
Ayun po ha, bagong model ngayon ni Ninong si Ma'am
Oh, siyempre.
Bigay.
Si Ma'am Mikay.
Mikay.
Yes.
Yan. Ayan, ano?
Ito ang unit. Mas malaki na discount mo pag bundle.
Oh. Saan na naman yung pang-school dyan?
Yes, parehas yan silang dalawa.
Ah, ah, hindi pwede ito sa laban.
Dahil mga latest po yan siya. Ah, pwede.
Ah, pwede rin. Okay, sige. Pero ang kagandahan kasi may extra ba sa ano pa?
Live din sir. Yes, may pa-extra.
Microphone stand.
Oo nga.
Tapos maliban pa yan, may mga ano pa kayo, mga mystery box.
Freebies pa siya. Yes, may freebies pa yan.
Ah, mystery box ba to?
Ito, meron pa rin kasama ito?
Ah, pag bundle, ito na yung free. Pero pwede mo siyang palitan sa ganito.
Ah, ito na. Ah, pwede.
Hmm.
Ah, yes. Depende sa'yo.
Pero ang bigat nito, oh.
Kung mabigat, di ba?
Parang kasing bigat ng TV, oh. Oh, sige, sige, sige.
Oh, you know.
Baka bahay yan.
Oh, ano pa yung...
Ah, pwede siyang palitan nito, yung ano na yon,
Oh, pwede mamili.
Yes, pwedeng palitan.
pagpalitin.
Sige pa, ma'am, may yung mga pang-bundle, ha?
Ah.
Ano na, yan.
Oh.
Pinakamura na yan, ma'am.
Yes,
Pinakamura.
Pinakamura, 3,299.
pinakamurang-mura. 99.
Oo.
Ito siya naman mga old model.
Old more, pero, bra pero brand new yan, ha?
Pang backup po natin. Yes, brand new, brand new yan.
Yan.
A33 saka Y85.
Oh,
Y80. Ma'am,
Y85.
Y85.
kunting itaas mo lang, parang napapagod na si ma'am.
Ah, sorry.
53 saka Vivo
3,000.
3,299 na lang.
Y85.
Yan. Murang-mura yan, Ninong. Merry Christmas!
Yes, murang-mura.
Ninong!
Ninong!
Sige ma, saan pa yung
Yon, Merry
Salamat,
iba?
Christmas, Ninong.
salamat. Ito naman yung ating Ah, tablet na may
Saan pa?
Oh.
kasamang cellphone.
Ito tablet.
Talagang 3699 na lang. May dalawa ka ng cellphone at
Ito siguro,
Cellphone.
saka tablet.
ito sigurado talaga ito sa school.
Yes, sigurado sigurado. Pang kids.
Ito, duda ako rito kung saan mo gagamitin. Ha? Nasa iyo na lang, ano? Iyan. Tapos ito, may speaker ka pa.
Yes, may speaker ka pang libre.
Libre.
Oo.
Microphone, ano ha?
Yes.
Iyan, ano, napakamura, 3,600.
Ito yung sakto ngayon pang regalo, pang bata.
Ma'am, kagaya ngayon, ma'am, ano? Nabili ngayon yan, ha?
Maganda yung design.
Ano naman yung warranty rin yan?
Yes, may one week warranty, warranty po tayo sa mga ano natin. Old model ng mga phone.
Ah, old model.
Yes.
Okay, sige pa, ma'am. Oo, napakamura na yan, ha?
3699 lang, no? Mura lang.
Oo.
Ito po, may 4699 po tayo dito.
Oh.
May tablet na na maganda yung ano niya.
4699.
Oh.
Design.
Oh.
Tapos Oppo, A15, ano?
Ito rin Oppo 15S.
Oppo A15s.
Yes, Oppo 15S. Naka 256 na yan.
Oo.
Ito yung naka 256.
Okay, dahan-dahan na natin para makita nila, ha?
Okay.
Ito po, ha?
Yes, sige.
Mabigat siya.
Oo.
4,699. Oppo, ilan siya, ano ba yan?
Ot. Oh. Yan oh.
Ito, ito, ito.
Siyempre ikaw ang model dyan.
Yan. Okay, ito, ma'am, ilagay natin doon, ma'am.
<laughs>
Ah, mabibigatan si Papansin TV.
Yon.
Iya, pasensya na sa yung nagpapatugtog ha.
Oh, ito naman yung ano natin,
Sandali lang ito.
Oh, yun.
7399.
Oh.
May Samsung ka na, may Redmi ka pa.
Oh.
8.
Iya.
May Samsung ka na, may Redmi A3 pa.
Dalawang phone na yan na Samsung.
Ito mga old model yan ha. Pero mga brand new yan ha.
Mga latest.
Hindi.
Yes, ito yung mga latest na pwede sa Yes, latest to.
Yo, mm. latest ito. Aba,
Samsung.
Latest.
Samsung.
At saka Redmi 8.
Re
Ano yung ano nito? Android, ano na ito yung charger niya?
Android 14. Yes, Type C na siya.
Ah, type C na raw siya.
Yes, ito yung mga Type C natin na phone.
Okay, sige ma'am. Thank you, thank you. Ano pa ma'am? Yung...
69.
May Realme ka na, may Itel ka pa na A50. Na pwede sa lahat.
Sa halagang 6,000, 6,000.
Type C na to siyang dalawa. Type C na.
Type C.
Yes, Type C na po yan.
Yeah.
Napakamura na. Dalawang phone na yan.
Note, no?
Ngayon, mama, pumunta tayo rito sa mga pangdiinan nyo, pang mga sa pang-gamings.
Yes, Note 50.
Oh.
Tapos meron kayo rito yung mga bundle sa phone.
Yes.
Ngayon, meron kayo rito. Punta naman tayo ma'am sa mga TV po, la appliances, lalong-lalo na ma'am sa Migra, lai, ano yung mga ano niya, 32 inches, yon.
Megra, Gold.
Ma'am, ito naman, ano po ito ma'am?
Oh.
Pwede ma'am maiangat po ha?
Ah, ito po yung ano namin, TV.
Ito po, aba.
Oh. Ganda, oh.
Ito, TV po ito. Ano ito?
Ito yung hindi smart TV.
Smart, aba, smart TV to, hindi?
Smart TV.
Hindi siya smart TV.
Ah, yung regular lang.
Ay, hindi.
Regular na TV.
Oh, 2000, ah, 19 inches siya, 2,400, oh, almost 25.
499 na lang.
Iyan, oh.
Oh.
Kagandahan ito. Sige, ma'am, ha? Sige, ha.
19 inches na, no?
O, ano, didiretso tayo ron. Ah,
Yes, halagang 3999. May 26 inches ka na.
iba nito. What, 26 inches. Tapos ano naman, ma'am, yung previous niya?
Bracket. Meron siyang free
Bracket.
Ito, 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 ito.
bracket at saka ganito. Ito yung mga kuha mong freebies.
Ah, ito, ha.
Ayan. Kitchen tool at
Yan.
Ito raw, ha, dadahan-dahanin natin.
saka bracket.
Ito, bracket. Siyempre, natural, eh, may bracket talaga, ha.
Oh.
Yes, may bracket talaga.
May bracket, sandali lang po. Tapos meron sila, ano ba ito tawag nito?
Kitchen tool, mga sandok.
Ah, mga sandok, pag magbubulalo kayo, ha.
Yes.
Pwede nyo rin, bahala na kayo.
Oh.
Gawin yung kutsara ito, ha.
Kitchen tools set, oh.
Nasa inyo lang, ha. Okay, sinto.
Pitong piraso.
Tapos, ang bibilhin mo naman, Megasonic 26 inches Smart TV.
Ito. Oo.
Yan. Pagdating rin naman sa warranty yan, ma'am.
May one month warranty po tayo sa ating mga smart
Iyon, ang kaganyan. Dito lang matatagpuan kay.
Bodega ni Ninong.
Saan ba lugar matatagpuan si Bodega ni Ninong?
Ito yung 32, ah, 30 inches natin.
Oh.
Ito rin yung kasama nito.
30 inches.
30 inches. Yes, yan din yung kasama niya. May bracket din yan.
Oo, may bracket.
Talagang 4999, may free ka ng kitchen tool at saka bracket. Yan, naka smart TV na po yan siya.
Ayun.
It's smart TV. Ayan po, smart
Oo nga, oo. Ayun ah. Yan po ha. Yung ano naman nila is tapos ilang inches yan ma'am? 30 inches.
30 inches.
May kitchen tool set ka na at saka may bracket ka na.
Oh.
Bracket ka pa.
Bracket.
Makakapanood ka na ng YouTube, Facebook,
Oh.
Netflix, TikTok.
Netflix. Ay nako, ang ganda na.
Netflix saka TikTok ano no?
Yes.
Facebook ma'am, makakapag-Facebook ba dyan?
Oo naman.
Ay, lalo na yan.
Oo.
Nako.
Yes, pwede pwede yan sa
Oh, yan, pwede pwede na umpisa ang pag-awayan nyo pag may magmi-message yan, napakalaki. Ah. Sige ma'am. Ma'am, yung iba naman ma'am ha. Ito naman kasi 7,400. Ano naman yung mga freebies niyan?
May mga free siyang ganito mga promo.
Sige, ito, ito ha. Para malaw.
Ito yung mga free niya.
Ay.
At saka may free bracket.
Sige. Sige.
Bracket na rin.
Yun, three bracket.
Marami ko siyang ano free.
Yan, ano ba?
Ayan yung ano niya.
Sige, sige.
At saka yung kitchen tool.
Hmm.
Yung kitchen tools
Marami
Nasa yung nandoon,
no.
yan siya mga free.
ayun, nandoon yung kitchen tool ah.
Ito yung kitchen tools oh.
Ipakita, akin na, akin na.
Sa ano yan? Sa 32 inches yan, ma'am.
Hindi, hindi, dyan din, kasama rin yan.
Ah, dyan. Oh, yun oh.
Oh, wag mo lang takpan yung ano, ibaba mo lang dito, yan.
Apat.
Um, ito, 32 inches, 7,499.
Ayan, yan. Hmm.
Migra siya, HD, ano yan, high definition resolution. Ito po, 14 inches to 42. Ito po yung mga freebies po.
Yes. Pressure cooker at saka heater.
Kung sakasakali, ma'am, ano, pag TV lang ang kukunin, hindi ito kasali, magkakaano?
Kitchen tool. Yes. 5,000 na lang.
5,000.
May free na siyang ganito.
Oo.
Bracket.
5,000 na lang.
Oo.
Yes, 5,000 na lang.
O, bahala na kayo mamimili ha. Pag ito lang 5,000, pag kasama ito, kasama ito, kasama ito, kasama ito, 7,499.
490.
7,499.
Ibig sabihin, 2,500 pa lang halaga nito.
Mm.
Ayun, oh. Ayun na ha.
7,499 pala no.
Yan. Yan ang ano naman nila rito.
Kasama itong mga to oh.
Tapos ito ay sinabi.
Ito naman yung Kobe natin na 32 inches din. Same lang sila ng price.
Hmm.
Same ng price, same din ng ano, same din ng mga freebies.
Yes. Yes, same din ng freebies.
Freebies.
Yes. Same lang ng freebies. Smart TV na rin yan siya.
Tapos meron kayo na rito. Ano naman ito? Meron kayong ampli.
Meron kaming ampli. Talagang 4, uh, 4499. Ito lang, may ampli na.
Ah, 4, 4, ano na. Tapos may- ito naman,
4499. Ito yung 4499 na maki- may kasama na siyang ganito.
na talagang,
Amplifier.
Ampli, yes, amplifier.
Ah, galing no. Amplifier na no.
Amplifier.
oh,
At saka ito naman 7499.
4499.
Dalawang speaker.
Yan, dalawa na yan siya. Dalawang speaker, tsaka may amplifier.
Ah, kasama na.
oh,
Yes, kasama na to.
7,400.
yun, oh, ang dami talaga, ma'am.
Mm-mm.
Invite nyo ulit, ha. Dito tayo, ma'am, dito. Kasi kaya manawagan ka ulit. Lalong-lalo na yung mga Nanonood at taga-subaybay sa Bodega Ni Ninong ha. Inuulit ko po ha. Bodega ni Ninong ha, Block 1, stall number 32, Bagong Palengke, Taytay Rizal. Sa baba po ito ha, New Public Market po.
Market.
Oh, invite nyo.
Inimbitahan ko po kayong pumunta sa Bodega Ninong. Nakasale po tayo ngayon.
Agang pamasko yan ha. Ni Ninong ha, maraming maraming salamat po ha. Pangalan niyo ulit ma'am?
Mikay po.
Si Mamikay.
Okay, thank you, thank you, thank you ha.
Mika.
Sige, kami nang
Thank you.